Gusto mo sabihin ko na yung kabit mo mula 2013 na pinalakad mo sa ako, pambihira. Matindi po ito ha. Ay, nako. Oo, at basahin natin ha, may komentaryo si Anjo Yllana. Oh. Ang sabi niya, Senator Tito Sen, ang dami mo naman pinalabas na mga bayaran mo na vloggers. Gusto mo talaga ng laglagan, ha? Okay ba sa'yo yun? Tikabit, pinapalakad mo, Tito Sotto? Ano ba naman yan? Ano ka, torpe? Kabit lang, sabihin mo lang, Tito Sen, at iba-box reveal ko na sa taong bayan kung sino yung kabit mo mula to. Nako, sabihin mo na, Anjo. Sige lang, banatan nyo lang ako at marami pa akong ilalabas. Anjo Yllana, maku matindi. Tito Sotto, kasama ka pala sa mga buhaya. Di ba may asawa ka na, may kabit ka pa? Eh, ako'y nagtatanong lang, ha? Ay, personal mong buhay yan. Oo, nauunawaan natin. Kaya, eh, pero pangit yun. May kabit. Di ba? Alam ba ng asawa mo yan? Naku, pambihira. Crocodile farm, ha? Kung yung iba nangongolekta ng pera at saka ghost projects, ikaw may ghost kabit. <laughs> Naku, nangongolekta ka ng babae, ha? Naku, ha? Hindi. Sabi ni Anjo, ay tanong ko, Tito Sotto, totoo ba yan? Diba? Oh. Ako, dapat, Anjo, baka may connection yan. Ha? Sa ghost projects. Dapat siguro ilabas natin sa Blue Ribbon <laughs> yan. I-send mo kay ano, kay Marcoleta. O, hindi kasi, alam mo, kailangan, ano ha, eto ha, sa mga politiko, importante yung wala kang kabit. Di ba? Hindi sa pinakikialaman ko yung personal na buhay, wala tayong issue sa personal na buhay. Kaya lang, pagka ikaw ay may kabit at politiko ka, chances are, magastos. Magastos ang kabit. Bakit? Posibleng hindi isa lang. Posibleng dalawa, tatlo, apat, lima. Ibig sabihin, mahilig talaga sa babae. Oh, hindi ko sinasabing ganyan ka, Tito Sen, ha. Chances are lang, posibleng mahilig talaga sa babae. Eh, pag mahilig ka sa babae, magastos. Mapipilitan kang magnanakaw. Gusto mo sabihin ko sino yung isang ano dyan, senador din? Ang daming babae. Pero okay lang. Marami siyang pera. Isa siya sa pinakamataas ang SALN. Oh. Pero pagka naubos yung pera yun, baka magnanakaw na din yun. Oh, di ba? Mahirap. Eh, siguro alam nyo yan, mga senador.
Ah, pagkababaero. Kaya lang ang naging issue ko para talaga dito, okay? Yung meron kang trolls. Ito pangit po yan. Yung meron kang troll army. Kasi kaya nagalit si Anjo, nagsalita siyang ganyan. Binabanatan na siya nung trolls di umano ni Tito Sotto. At eto, alam po naming mga vloggers yan. Hindi po kay Tito Sotto ha, pero nangyayari po yan. Kasi halimbawa, si Tambi babanatan mo, dire-diretso yan oh. Lahat. Biglang magsisipasok. Hindi yan papasok ng paisa-isa. Bulto yan kung pumasok. Doon pa lang malalaman mo na pag chinek mo yung kanilang ano, puro nakalak. Ay yung isa nga lumabas, puro Vietnamese pa eh. Di ba? Yung mga trolls. Pambihira, trolls. Concern? Mga Vietnamese concern kay Tambi? Wow! <laughs> Yung mga ganon. Di ba? Kaya hindi dapat pinapayagan tong trolls. Kaya Tito, kung may troll ka, huwag mong gamitin para atakihin mo yung mga naglalabas ng pangit sa'yo, lalo na connected sa politika. Siguro kung personal, okay lang. Sige, go ahead. Pero kasi hindi po pwedeng may troll army ka dyan just to attack the people na inaatake personal mo. It means meron ka talagang inaalagaang army. Meron kang inaalagaang sundalo ng mga trolls. Ganun yun. So, doon pa lang, hindi magandang patakaran ng isang senador o ng sino mang politiko yung meron kang troll army. Na pagka ikaw ay pinuna, babakbakan mo. Di ba? Eh halimbawa, nakikita namin, nagkaleche-leche. Simula nang pumasok kayo ni Lacson dyan sa Senado, naposisyon ka Senate President, napasok si Lacson na Blue Ribbon Chairman, nagkaleche-leche na investigasyon, nagkaloko-loko na. Nag-resign lang siya, hininto na. Di ba? Oh. Tapos, pag pinuna kayo, aatakihin ng trolls? Hindi maganda yun. Hindi maganda. Ha? Pero sige, atakihin nyo si Anjo nang magkalabasan na. Yan ang gusto natin, magkalabasan. Ha? Mm. Kasi balita ko, marami pang ilalabas si Anjo Yllana. Ha? May ilalabas pa daw siya patungkol, may sindikato dyan sa Eat Bulaga. Naku, kasama, pinagmamalaki mo pa man din yung Eat Bulaga na mas marami pa kayong natutulungan kaysa sa ibang senador. Eh naku, may sindikato raw dyan sa Eat Bulaga. Eh yun ang nadinig ko kay Anjo, ha? O, eh, banatan nyo pa si Anjo. Inaantay namin para magkalabasan na. <laughs> Hindi kasi maganda nilalabas ni Anjo, ha? Talagang binabakbakan niya na ngayon yung mga magnanakaw. At hindi lang yung magnanakaw, ha? Yung may mga crocodile farm, binabakbakan niya na.
Oh. Eh, Tito Sotto, tanong, totoo ba na may kabit ka since 2013? Sabi, medyo swapang ka sa babae niyan. Gahamang ka, buhaya ka rin kung totoo. Pero kung hindi, di sagutin mo si Anjo. Ayos ba yun? Okay. Sige, next po tayo. Eto, tingnan po natin ito si Senator Trillanes. Sabi niya, wag na tayo maglokohan. Sara Go yan sa 2028 for sure. Kaya extra effort ako eh. <laughs> Ito mga kain tayo. <laughs> Ikaw at 10 ng mga kasama mong dilawan. Puro kayo kain tae. Grabe. Grabe ang takot nila sa Sara Go. Eh ano ngayon kung Sara Go? Kaya extra effort ako ano, na mag-fake news. Extra effort ka siraan. Wala na kayong ginawa. Ha? Bongbong Marcos, ikaw Tambi, wala na kayong ginawa kung hindi mamulitika. Ang focus ninyo ay kung hindi magnakaw at siraan ang Duterte. Dalawa lang yan o parehas. Nagpademonyo kayo dito sa demonyo na ito eh. Nagpa-tempt kayo, nagpatukso kayo. Eh ang gusto lang nito hindi para ayusin ang bayan natin. May naniniwala pa ba rin dito? Tatlo siguro, si Tambi, si Bongbong, at saka si De Lima. Baka yung tatlo naniniwala dito kay Trillanes. Tsaka yung isang vlogger na walang alam kung hindi puro interview. O, apat na. Eh, di ba? Eh, tingnan mo focus niya. Ngayon, yan din ang ginawa ni Tambi. Yan din ang ginawa ni Bo. Isipin mo, 3.5 years na kayo, wala pa kayong ginagawa kung hindi bakbakan ng bakbakan ng Duterte dahil malakas. Ba't hindi nyo labanan sa eleksyon ng tama? For the meantime, magtrabaho muna kayo. Puro nakaw, puro paninira ang ginagawa nyo di umano. Oh. Di ba? Ito, tingnan doon. Ito ha. Kaya naman, ito naisip nila. Kung Sara Go sa 2028 election, Tulfo Hontiveros, isasabak lamang kay Again, no? Advance sila mag-isip. Imbis na tulungan ang bayan natin, mahuli yung lintik na mastermind ng ghost projects sa Pilipinas. Ang inaatupag ng mga animal, paano tatalunin yung Sara Go tandem? Ang gago, no? Ang gago.
I mean, naniniwala ba kay Trillanes? Di ba, titinan mo ito. Tulfo Hontiveros. Ako pupusta ko sa inyo. Bagamat tayo ko nagsusugal. <laughs> Pero ako sigurado rito 1,000%. Kahit pagsamahin mo pa yung boto ni Tulfo at ni Hontiveros, hindi aabat kay VP Sara. Remember this. Kaya nakaupo si Bongbong Marcos is because of Sara. Huwag tayong maglokohan. Hindi nga niya kayang talunin si Leni. So, kung Sara lang at Tulfo ang pag-uusapan, hindi mananalo si Tulfo. Una, di ba lamang pa si Robin Padilla dito kay Tulfo? Hello? Ngayon, pagpalagay mo ba, backupan siya ng pula at dilaw. Kahit pagsamahin yung boto ng pula at dilaw, hindi kayo mananalo kay Sara. At alam kong alam nyo yan. Kasi kung pipitsugin si Sara, kung walang kwenta si Sara, hindi nyo sana kailangan kainin ng tae ng bawat isa. Yung pula kinakain ng tae ng dilaw, yung dilaw kinakain ng tae ng pula. Kasi nga, kailangan nila magsama dahil sobrang lakas ni Sara. At maawa kayo, dilaw. Huwag nyo nang isama si Hontiveros, <laughs> anak ng titing. Bigyan nyo ng malakas na partner. I mean, ilalaspag to ni Bong Go. Remember this, Bong Go is number 1 sa Senate nung nag-eleksyon. Record-breaking sa Senate election with, if I'm not mistaken, 26 million mid-term. Let me repeat that. Mid-term. Bakit kailangan ko ulit-ulitin? Mahirap po makakuha ng panalo pag kalaban mo yung nakaupong presidente during the midterm election. All the more, makagawa ka pa ng record na 26 million. Sa lahat ng senador, yan ang pinakamalaking boto. Tapos ang itatapat nyo si Hontiveros, anak kayo ng <laughs> teteng. Bigyan nyo naman ng hustisya si Tulfo. Eh kahit ako si Tulfo, ano sasabihin ko sa inyo? Eto sa inyo. Nek-nek nyo. Palalabanin nyo ako nakalakas-lakas ni Sara. Tapos ipapartner nyo sa akin si Hontiveros. Eh walang itutulong to, ni hindi nga tumataas ng 1% yan eh. Bira naman. Eh kumuha naman kayo ng malakas-lakas. Di ba? Sobrang lakas. Palagay mo, siguro pag partnerin mo si Tulfo, tsaka si, sino mang magandang ipapartner? Si Tambi. <laughs> Hindi, wala talaga eh. Kasi bakit? Nasira ang pula. Ba? Kasi nagkapalpak-palpak sila. Kung naayos sana nila yung gobyerno, maayos.
Eh pumalpak ang pula. Yung dilaw naman, na-expose sila that they are not for the country. Hindi sila para sa taong bayan, itong dilaw. Ang gusto lang nilang mangyari, hindi makaupo ang Sara. Hindi makaupo ang Duterte dahil yari ang mga komunista, yari ang mga adik, yari ang mga NPA, at yari ang dilawan. Because meron silang sarili-sarili nilang baho. So hindi sila concerned sa taong bayan. Eh ang kita ng taong bayan, wala kaming pakialam sa issue nyo. Kaya gusto namin yung susolusyonan yung problema namin. Diba? So, I don't know kung sino makukuha ninyong kapartner ni Tulfo para lumakas-lakas. <laughs> Kaya nga naman, ang aga nilang sinisiraan si Bong Go. Naintindihan nyo na yung buong narrative nila. Yung kanilang gustong end goal. Dahil wala talaga silang patapat. Imagine this. If Sara, Bong Go, tapos sila. Kahit ba sabihin mong Sara Robin, hindi, wala eh.